Oh, first bubo. Ayun guys, napakalaking isda. Yun. Okay. Yan ang huli ng ating unang bubo. Napakalaking putian. Oh, oh my God. So ayan mga kagilap, muli isang magandang araw sa ating lahat. So update na naman ito guys dito sa ating inaryang bubo. So ngayong araw ay muli naming babalikan. Ayan, kasama ko si Kuya Bam. Ayan, papandawin na naman natin ngayon yung ating inarya na limang bubo. At mayroon tayong idinagdag na dalawa. So pito lahat ng ating papandawin. So ayan, samahan nyo kami guys ngayong araw. Uy, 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 dalawa. Oh, science. Science, science. Oh, first bubo. Ayun guys, napakalaking isda. Yun. Okay. Lumangoy na. Patay na. Napakalaking baulo. Nako, nalate tayo talaga ng nalate tayo ng isang araw. So ayan guys, tingnan nyo ang huli ng aming unang bubo. Napakalaki. Napakalaking putian. Kaya lang di punto. Patay na. Kaya lang patay na. Ayan mga kagilap. Yan ang huli ng ating unang bubo. Napakalaking putian. Kaya lang patay na. Pero titignan pa rin natin kung pwede pa. Oh my God.
Anong balita? Oh, ho, ho, hoy. Ba, ba. Mukhang maganda-ganda.
Tiul, tiul niya natin.
<laughs> Yung balayan niya.
Adali.
Hey. Ayan. Ang lima natin bubo. Bubo talaga.
Wala.
Bubo talaga. Bubo ng pagkakataon. Hindi, hindi pinalad. Pagbawi. Pagbawi. Nako, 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 nako. Apat. Apat dapat. Ay, huli. Dalawa. <laughs> Ay, nako. Pulo pa rin. Dalawa. Dalawa, dalawang piraso lang. So good. Mukhang gasgas na ang area na to. Kailangan natin maglipat ng bagong spot. Laki. Paul. Laking pain. Basta lumabaya ng tingin. Ay, gumagalaw. <laughs> Ayun. Okay. Okay, malaki. So ayan mga kagilab, inangat na namin ang unang limang bubo. Tapos puputulin muna namin itong panglima. Dahil hindi na kaya dito sa bangka. Wala na kami mapaglagyan. So ayan, babalikan na lang natin yung dalawa. At yung huli natin, medyo kukunti kumpara doon sa pangalawang angat. So malaman natin guys mamaya sa dalawang bubo.
Ganun talaga. Ganun talaga ang buhay mangingisda. Hindi talaga perfect. Minsan meron, minsan wala. Hindi lagi Pasko. Hindi lagi. Hindi araw-araw Pasko talaga. So ayan guys, natapos na namin angatin ang aming pitong bubo. So medyo hindi kami sinuwerte ngayong araw. Ayan, konti lang ang huli ng aming malaking bubo. So ayan mga kagilap, naggilid muna kami dito sa harap ng aming kubo. Binaba namin yung aming mga bubo dahil balak namin na maglipat ng spot na pag-aaryahan. Dahil inala tayo ngayong araw, hindi tayo sinuwerte. So konti lang aming huli. At ganun talaga, ganun talaga ang buhay ng mangingisda. Minsan panalo, minsan talo. So ayan mga kagilap, yan ang laman ng ating unang angat. So meron kaming nahuling malaking putian. Talakito. Ayan. Ayan, ang sa pangalawang bubo. Ayan guys, sa pangalawang bubo natin. So ayan, pati yung pinaglagyan natin guys ng dahon ng nyog ay kunti rin lang ang kanyang laman. Yung iba maliliit. Ayan, mamaya papakawala natin yan. Ah, mayroon ding isang lapo. So ito naman yung isang bubo natin na may laman. Kunti rin lang, sa mga lima, limang piraso lang yata. So, laki! Ayan guys, ito ang ating malaking huli. Putian. Ayan, siguro mga apat. Apat na kilo na to. Ang bigat eh. <laughs> So ayan mga kagilap, naglipat kami ng area na pag-aaryahan. So dahil doon sa ating unang inaryahan ay medyo mahina. Walang ganong suot yung isda ngayon. So kaya lumipat kami. So ngayon i-area na naman namin ulit itong ating mga bubo. Pitong bubo yan guys. Ayan. Sana dito sa spot na to guys ay marami na tayong mahuli. So ayan, area mo na.
So ayan mga kagilap, tapos na namin ilatag yung aming pitong bubo. So dito sa aming bagong spot. So abangan nyo na lang guys sa susunod kung marami na tayong mahuli sa ating bagong inarihan. So ayan, hanggang dito na lang aming video. Abangan.